Ito ang isa sa inaabangan ng mga fans, ang pagbabalik muli ni Kim Chiu sa It's Showtime matapos ang mahabang bakasyon sa Dubai, kasama ang kanyang irog na si Paulo Avelino. Tulad ng inaasahan, sandamakmak na pang-aasar ang natanggap ng aktres mula sa It's Showtime family. Ang ganda ng pag-welcome back sa pangunguna ni Meme Vice. Siyempre hindi mawawala ang mga hot seat questions. Kitang-kita ang pamumula ni Kimmy sa mga nakakakilig na mga tanong at kalokohan nila Vice Ganda. Ito nga ang ilang mga komento mula sa mga fans. Ayon sa kanila, fresh from Dubai, iba ang pagka-blooming niya today. Ayan ang nagagawa ng pag-ibig. Hindi kakikitaan ng pagod sa ilang araw na pagtatrabaho sa Dubai. Inspired na inspired kapag kasama si Paulo Avelino. Mas lalo kayong minahal ng taong bayan. Ayon pa sa isang komento, ito ang inaabangan ko, ang muling pagpasok na sa It's Showtime. Ang daming pangbubuking kapag present ka talaga sa Showtime. Magbabad lang dyan kapag maraming gustong malaman. We love you, KimPau. Patuloy lang magpasaya ng taong bayan. Ilan lang yan sa mga reactions. Tuloy-tuloy pa rin ang ayuda. Love na love talaga ang KimPau.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.